Hi guys! So for today's video, unboxing lang ng Dyson na binili namin. So yan yung information about dun sa Dyson, and ito yung mga different parts ng vacuum na kasama rin siya dun sa Dyson. So iisang box lang sila. And ito yung charger. Tapos ito yung para sa floor na may kasama siyang light para makita yung dust. Ito naman yung para sa mat. Yan. Tapos ito para sa charger pero sa wall naman siya. Tapos ito sa bed, couch, or car. Tapos ito, hindi ko alam kung para saan yan. So ito siya, sobrang laki niya, mabigat, pero grabeng powerful and sobrang dali lang tanggalin ng dust. So yan yung lahat ng nasa box. So ito pa, more information kung paano siya i-build, paano siya isi-set up. So whatsoever, basahin nyo na lang, bahala na kayo dyan. So binuo ko muna siya, so kinabit ko muna yung para sa mat. So sobrang small part pa lang ng mat, tapos ganyan na yung nakuha ko. Grabe, sobrang powerful at sobrang lakas makahigop. So pinacuum ko na yung buong mat namin para malaman ko kung gaano ba kadumi. <laughs> So yan, grabe, sobrang dumi, ang daming buhok na nakuha. Tapos may mga alikabok pa. Hindi ako makapaniwala, grabe. So ito rin, trinay ko rin yung sa floor. So yan, meron din siyang light. So yan o, diba, nakikita yung alikabok, mga dirt. So yun lang guys, thank you for watching.